Ganda ng camera no, kay Jeremy.
Okay, galing. Talas pala ng mata mo sa boy. Mga marit. Malaki niya. Medyo maliliit nga lang. Tingnan natin yan. Maraming laki oh. Bibiyain. So mga bossing, kami nandito ngayon sa Makiling. Kami mga hunting. Kasama namin ng mga pogi ng Bennett. Si Naag. <clears throat> Kami mamayuko at mamamalaka. So pahinga muna kami dito mga bossing. Si parang Jason nakakuha na ng isang buyoko. So tama-tama yung bukas, pampulutan.
Huwag mo ibaba yan sa lupa. Huwag mo ibaba sa lupa yan. Ari, upo na.
Dalawa, kasama namin dalawa ito. Dalawang pogi. Gawin muna kayo.
Ba, nakakay mo taban.
Pogi! Ano? Nag. Ha.
Pagod.
Si Bossing Bet. Ha, si parang daw. Are.
Magandang gabi sa inyo lahat.
Pahinga muna kami, pahinga. Yung iba mamalaka. Tapos yung iba mamayuko naman. So tara. Kaya pare, saan kayo?
Let's go, kahit saan.
Hindi makita. <laughs> Madilim. <laughs> Okay, let's go, let's go. Tara na. Simulan natin.
Yun. Suso.
Yan, bayoko. Nakakita na agad si paring Pogi.
Suso?
Akala ko sa tubig din.
May laman dyan?
Wala.
Okay. Nakakita na ulit si paring Jason.
Ah, tulog sa tubig mo.
Ano?
Yung papa.
Another one. May pulutan na tayo bukas, mga bossing. Pulutan yan.
Pero ako mo. Hindi mo dalang
So, may nakita na ulit. Pugin ba ko?
Nakasilaw.
Mga silong.
Kahit mabasa. Giniginaw yan.
Huh. Yeah. So guys, ang laki ng ahas oh.
Ay, sino? Aso.
Yun oh. Grabe ang laki oh.
Tuloy.
Bibiyain.
Hindi yung bibiyahe.
Bibiyain pre. Bibiyain. Napakalaki.
Parang laki. Bibiyahe na?
Oo. Ramdam.
Oo, laki. Laki oh.
Grabe ang laki ng ahas mga bossing.
Hindi ko sabi sa akin.
Yun oh.
Kaya titigil yan. Basta kayo mga
Grabe mga bossing, ang laking ahas nun. Kinabahan ako dun. Kadakmanas pa rin Jason.
Laki.
Pwede ang camera na kay Jermaine.
Hindi na yun.
Hindi na.
Naka 1-0 na parang Jason. 1-0. Tara. Kuha, kuha. Okay, galing. Talas pala ng mata mo sa bayo ko eh. Matao ka dyan.
Pag binakit.
Request pa, bopis daw. Huli mga idol. Palaka.
Tol, may alimango tol. Tang kasi.
Para sa kumain ulit.
Puro ganito kalalaki lang. Marami na.
Nadakma.
Puro na rin.
Ha?
Diyan na yan.
Nagalaw.
Ang hirap ng walang camera ma. Okay. Let's move. Tatlo na, tatlo. Mga 100 na rin. Di marami na. Magana, bayo ko. Medyo maliliit nga lang. May kinain. Ah, ba. Mabigat na. <laughs> Ano? Magtatago lang mga bossing, oh. Ang laki nito. Ang laki ng bayo kong to, men. Kukunin na natin yan. Rap. Okay. Okay, pinagpapala na tayo. Sana nagdire-diretso na. Magkatabi mga bossing. Yung pa isa, oh. Okay, okay. Magkatabi lang sila. <clears throat> Lagutok na. Ito pa mga bossing, may bayo ko pa dito. Yeah! Nandun sa baba.
Nakagat ng ahas. May alcohol. Si Bossing Bet eh,
Hindi rin sila natin.
hindi sinasadya nakagat ng ahas.
Dalawa ba?
Sa baba?
Dalawang puto mo.
Ari umpog naman, ari.
Ito, laki ng bibiyahin din eh.
Ano kay?
Nakagat ng ahas si Bossing Bet.
Ano kay nga dyan? Yung berde na nasa tubig.
Ay, yung may palong?
Diba?
Green Viper yun eh.
Meron pa dyan. Ay, nandyan pa.
Nandiyan pa.
Ano yung dalawa?
Hindi niyo napansin?
Ito.
Ba't sa loob? Ba't sa ano ka nakagat?
Parang nag-uubi, boss.
Nasa baba.
Buti nga isang ngipin.
May tawag dyan na palang tayo.
Wasak na eh.
Hindi. Pag akyat ko nga, hinagad ko, buwan ng pababa.
Ah, inakit.
Ano mo nga naman. May bayo ko rin pala din eh. Ay ko. Mual siya ng ano. Tinanong ko pa kung alam ang bayo ko. Tinanong ko pa kung alam ang bayo ko. Alam pala. <laughs> Walang ligtas. Sunod-sunod na. Sana may laman. Sana may laman. Yun, may laman. Pati bayo ko, mahirap makita. Pati palaka. Sana may laman. May laman kaya tayo, Ban?
Meron yan.
Meron. Meron naman.
Oh, sunod-sunod na mga idol.
Sunod-sunod na.
Taba. Mamantika.
Sarap.
Sarap niyan. Nagwa. Yun o. Nakaisa na lab.
Ilan na, lima?
Anim na, anim. Dami na yan. Maliliit lang. No. Sablay? Ang laki na kuha mo. Nadali mo.
Isang piraso.
Ha?
Isa.
Ang laki. Ay, panda mo. Nakadali. Malaki. Yan pala, sa ibabaw. Yan o. Pwede na yan. Huli. Ha? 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 Hindi, yan na yun. Oh.
Natin mga playban. <laughs>
<laughs>
Dito malaki oh. Wala yung malaki.
Nakakarami na.
Dalawa.
Ang dalawa pala eh.
Sayang yun siya. Putang na ganyan kalaki yun eh. Dadakmain ko na eh.
Malaki na, dali. Parang Jason. Palaki na ano.
Malaki na nga.
Ang laki oh.
Napuputang na. Pakakula.
Nakulang ko lang picture. Isa pa, yan naman. Okay. Nakatuwa, ang lalaki ng huli. Big. So very big, very, very big. Okay. Sisiw. Ayan ang huli ah. No, hindi ka nag-aantay. Palaki na, palaki na, pre. Palaki oh.
Sabog ihi niya. <laughs>
Palaki na. Palaki na, palaki.
<laughs> Hihi! Ayos.
Awi. Diba, tayo pala ka. Ang dami na rin yan.
Tara, yung bitawan. Hindi, yan. Nangingibabaw mo lalaki, oh. No, ang dali.
Hindi ka na. Hindi ka na makawala.
<laughs>
Malaki din.
Malaki nga rin niya. Prito.
Naku, nakakat na oh.
No, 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 putang na.
Asa na? Ay, yawa.
Ayun, ayun, ayun. Ayun yung pre.
Talo.
Tika.
Bumangga sa isang malaki. Oh. Ay, nawisal ako dun ah.
<laughs> Ano talong? Ayan, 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 laki. Huli. <laughs> Baka makawala pa.
Sabi ng ihi.
Okay.
Nawiwili.
Okay, okay. Hindi masama ang nangyayari. So, ito po yung mga huli namin. Ayan. Ito yung huli ni Ivan. Ayan ho, yung batang yan. Ito ang huli. Ano ba to? Bad to? Huli ni Parindong.
Marami yan.
Ito to. <laughs> Huli ni Parindong.
Hindi natin battery.
Ayan.
Kaso lang, napagkapitan ng limatik.
Meron pa doon.
Nadala na ako.
Ito pa. Kay...
Sa ako niya dami.
Oh, ang dami na rin.
Pinakamarami yan.
Marami. Meron pa rin dito. Ito, palaka. Oh. Ito marami. Palaka.
Tsaka ito, mga bayo kuya sa loob. Saan yung kana sa inyo? Oo, oh, kanyan. Ito, ang kananaag. Oh. Ang ina, expert pala. Akala ko naman. Ang dami oh.
Pisaw. Oo, ang lalaki pa.
Tinuro, sabi ko, alam mo ga limate, eh, alam mo ga bayoko? Yung pala expert.
Mas magaling pala sa atin. Talo sa bundok.
So may pauwi na po, pauwi na. Mamamahinga na lang.